Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At syempre nandito nga kami sa Jewel Aesthetic. Kaya ayun nga mga gar, dire-diretso na nga tayo talaga dito papasok dahil aalisin ang itahi natin. Kaya ayun nga, nakilala na nga tayo ni Kuyang Gar dito. Kaya ayan nga pala sa iyo, shoutout nga po pala sa inyo, sir. Eh grabe naman yun mga gar, napaka-aesthetic naman talaga dito at napakaganda talaga mag-picture-picturean din eh. Kaya ayun nga, ito nga pala, Jewel Aesthetic Solution. Tarlac City nga pala ito mga gar, bandang likod nga pala ng SM. Mga 5 minutes nga lang kami nag-antay. Ako na nga pala yung susunod dito. Ayan nga mga gar, kaya papesto na nga tayo dito. Medyo kinakabahan pa nga talaga ang ItsEmilVLOG nyo. So ayun guys, tatanggalin na nga yung tahi natin dito. Masakit yata to eh. Ay! Dumami tao. <laughs> Ayun po sila guys. Ayun. Eh masyado na lang talaga yung takot ko kasi nga mga gar, nanonood nga ako ng vlog pag inaalis nga yung tahi, sumasakit nga daw talaga ilong nila. Eh yung iba nga mga gar, halos maiyak-iyak pa nga talaga sila dito. Kaya ayan nga mga gar, sisimulan na nga ako dito, medyo kinakabahan talaga ako dyan. Nakailang panood na talaga ako ng mga vlogs ng iba eh, pag inaalis nga yung mga stitches nila. Kaya ayan nga, medyo ninenervyos na nga ako dyan. At kung makikita nyo nga mga gar, medyo pointed na nga yung nose natin dyan. Kaya ayan nga, nililinis na nga ni madam yung nose natin dito dahil dito gano'n natin nalinisan. At nung time nga pala na yan, wala pa nga pala si Doc, nandun pa nga lang pala siya sa daan. Kaya ayan nga, sila lang na nga yung naglinis sa akin. Eh medyo nahiya-hiya na lang talaga ako dito mga gar kasi nga guys, sila na talaga yung naglinis. Nung time nga pala na nililinisan ko dito yung mga scar ko, medyo natatakot-takot kasi ako mga gar kasi nga guys, tinahi nga yun. Kaya ayun nga, sabi nga nila, bagay nga lang daw sa akin yung nose ko kasi nga mga gar, hindi nga ako nagpatangos. Kung nilagyan pa nga daw ng bridge to, hindi na nga daw babagay kasi nga guys, sumobra na nga daw sa tangos. Kaya ayan nga mga gar, natutuwa nga ako. Eh very natural nga lang talaga yung atake ng nose na yan mga guys. So ayun no. Nung time nga pala na yan mga gar, hindi nga masakit talaga yung pag-aalis sa akin ng mga stitches kasi nga guys, magaan nga lang yung kamay nung nag-aalis. Eh sabi ko nga kay ate, hindi naman pala kako masakit, masyado naman talaga yung pagkakaba-kaba ko din eh. Siguro 3 beses nga lang ako nasaktan, kaso nga guys, mga 5% nga lang talaga yung sakit out of over 10. Out of over 10 daw? Promise guys, hindi talaga masakit. Seryoso. Kaya ayan nga, masyado na lang talaga dito yung pagkakalmado ko. Kaya ayun nga, natatawa nga ako nung time na yan kasi nga mga gar, pinipilit ko na lang talaga yung tawa ko dito kasi nga guys, napapanood ko nga talaga, masasakit nga talaga yung pag-aalis ng stitches. Eh sabi ko nga, ang OA-OA ko, di naman pala kako masakit. Kaya ayun, pagpasensya nyo na nga ako guys. Eh magda-diet na din talaga ako dito mga gar kasi nga guys, parang napansin kay baba ko, parang dumoble naman na yata sa tatlo. Parang nasobra naman na yata ang ItsEmilVLOG nyo sa extra rice dito habang nagpapagaling kasi nga guys, bigla na lang talaga naging tatlo yung baba natin dyan habang nakahiga. Kaya ayun nga, dala-dalawa nga talaga sila nag-aalis dyan kasi nga guys, nililinisan nga ni ate yung isa at yung isa nga inaalis nga yung tahi. Nung time nga pala ng mga gar, medyo nag-aalala na nga ako dito kasi nga guys, yung tenga ko nga may tahi nga din. Yung tenga talaga yung pinakamatagal talagang gumaling. Kaya ayun nga, medyo masakit-sakit pa nga talaga yung tenga ko. Parang napakasariwa pa nga no. Kaya inaalala ko nga mga gar, baka nga dun nga masakit. Kaya ayun nga, yung bandang tip nga pala, masakit nga din pala yun yung bandang gitna guys. Paano naman kasi mga gar, napakadaming ang tahi na nilagay sa akin. Kaya ayun nga, medyo hindi naman masakit talaga. So far so good nga talaga mga gar kasi nga guys, magaan nga yung kamay ni ate dito.
Eh nung time nga na yun mga gar, nagbibidahan pa nga kasi kami talaga dito kung ano talaga yung mga chismis talagang nalaganap. Eh kung masakit nga talaga mga gar, edi nag-react-react na nga ako dyan at yung tenga na nga talaga yung next na inaalis dyan yung tahi. Sabi nga sa inyo mga gar, hindi nga masakit kaya yan nga, oh, hindi naman talaga ako gano'n nasasaktan dyan. At kung mapapansin nyo nga mga gar, tignan nyo nga yung nose ko dito, very natural na lang talaga at medyo tumangos nga. Kaya ayun nga, dumating na nga din dito si Doc. Chinek nga ni Doc yung nose ko dito, kaya ayan nga daw, so far so good naman talaga yung nose ko. Eh nagulat nga talaga yung pinsan ko tayong taga-video ko dahil sobrang fresh nga daw ni Doc dito. Sana all na talaga kasing fresh ni Doc. Ano kaya kinakain bigas ni Doc? Bakit kaya sobrang fresh na fresh naman talaga niya ni Doc? Sana all. At ang sabi nga ni Doc, medyo maga pa daw yung pisngi ko dito. Saka nga pala yung tip, saka nga pala yung alar. Mga buwan nga daw para nga daw makita yung best result dito. Kaya ayan talaga, excited na talaga ako mag-isang buwan ulit. Eh babalik pa nga ako dito sa Tarlac sa susunod nga na buwan. Kaya ayan nga, tayo na nga tayo dito mga guys.
Wound ka pa.
Opo.
Linisin mo siya ng, ang tawag dito, yung normal saline lang. Yung ano mo yun, bigyan na lang kita panglinis. So, yun na lang panglinis mo, huwag na agua oxinada. Huwag na yung peroxide. Yun na lang. Then, lagyan mo pa ng mupirocin.
Opo.
Pero twice a day na lang for 3 days. Kasi yung sa fresh wound na lang, ha?
Opo.
Hindi ito. Dito okay naman eh. Yung mga fresh wound na lang yung linisin mo. Maganda. Ito natanggal na rin.
Opo.
Pero masakit pa ito eh.
Opo, masakit nga po.
Di ba yan yung masasakit?
<laughs> Opo, pag nagagano. Ay, naano nga pala ako yung tenga ko. <laughs> Pag nakaano nga pala ilong ko, nakakalimutan ko po. Ganun.
Maganda. Pag nawala na yung maga niyan, perfect na siya.
Ayun nga, sabi nga ni Doc, pag nawala na daw yung mga ganito, perfect na nga daw yan. Uy, sana all perfect na lang talaga yung nose. Eh parang sa side view na lang talaga tayo nasa side view dyan mga garo. Tignan nyo nga kasi talaga yung face ko dito. Kaya ayun nga, happy nga ako sa result kahit namamaga pa talaga yung face ko dito. Sana naging happy na nga din talaga yung ibang nanonood dyan. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching.